Sa yura Uban ni Gres Sumali Mga illegal nga mga fish cages Fish cage ha Nga nahimutang na tarok diya sakop sa lungsod sa lala Nga mga illegal Ang tanan Gipaguba ni Mayor Angel Tatayap human nadawat niya ang mga report nga dunay mga face cage nga wala muagi sa saktong proseso ming bypass mismo diha sa local government o maoy usa sa mga hinundan nga walay sakto nga pag proseso sa paglabay sa ilang mga hugaw nga diin nagantos og naapiktuhan ang mga yanong mananagat sa lungsod. Plus, doon na pa'y nasairan niya ang anaa din sa maong lugar nga nagtukod o fish cage, gigamit lang ang mga pangalan sa tagalungsod sa lala. Pero ang tag-iyang atinod, dili tagalala butang nga dili gusto ni mayor nga mahitabo kay gusto niya kung dunay magnegosyo manginabuhi din na. unta una ang katauhan sa lungsod sa lala inundan gipang guba ang mga fish cage nga wala mo sa saktong proseso gisugdan na ato ng kalabay nga adlaw hangtod karon nagpadayon pa ang maong operasyon mga kasayod nga naman, tungod kay gusto ni Mayor Tata, hanay. Muna ingon siya, pasaylo ako kung masakitan mo sa kong gibuhat, pero kini nagpatuman lang ta unsay na asbalaod. balaod. Muna pasinsyahan na katong mga kawayan dias daplig suba nga naades may pasita og asa pa nga mga suba nga nakaharang Mato pa ni Mayor, kuhaon na na o okay, kinsay tag na, kuhaa na ninyo. Kay kundili ninyo na kuhaon, si Mayor mismo ang magpakuha na dito na dad on sa police station. Warning na na mga kasayod. Munig ingon ni Mayor Tata. Atog ipatuman Ang insakto nga pagpatuman kung unsay nakalatin sa balaod sa panginabuian, sa lungsod sa lala gusto niya patas sa mga negosyo niya mga fish cage gusto niya patas muna do na schedule karon nga ipatawag ang tanang mga legal o mga illegal nga mga fish cages operator aron klarohon kaya madubo niya mag-inventory sa ta. Kinsa baning naa na kay daghan ang misulod din ha, ng misulo ha. nga wala mo agi sa saktong proseso ning bypass sa LGU. How siguro? Na asiguro connection. Moy hinungdan nga nakatuko din ha. Karon gusto niyo, tutukan ni pagayo. Kay gusto niya nga ang katawhan sa lala maoy unang makabenepisyo kung unsay daa din ha nga mga kayamanan. Gusto niya han ay kahit na si mga plano eh kanang mga fish cage din ha iplasta na pag-ayo para nga dili na manguna i-identify mga gunang kuana na bay lugar ba nga butangan sa physics do na ni do ni pagtuon sa BFAR ana nga di ka basta-basta magpa magtukod og cage. labi na ko matunong ka to mga itloganan sa alimango ano ba muna karon ang, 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 alimango sa lala nga wala alimango festival pro kulampay na nabilin di ba tungod kay wala na ampingan ng kadagatan muna gusto ni mayor ampingan taning atong dagat o kana sa mga illegal ang advantage kung legal mangod kay mabutang saktong proseso mainsakto ang mga protocol nga buhaton ba musubay saktong guidelines ni mga hugaw usa ang paglabay karon pataka na lang kay mo agi proseso o apektado mga gagmay mga nga mananagat mga kasayon, mo nay problema nahitabo oh now istrikto na ang gibuhat gipatuman ni mayor Madol pa niya, mauni ang balaot At atong ipatuban. Busa, kinsa tong mga illegal nga mga na og iya o fish cage din ha, surrender na lang mudaan. Kaya kung mo surrender, ang task force mo abanti din na sa inyong lugar pang langkaton, pang ng inyong mga fish cages. <coughs> wa na mahayay. Huwag unsay mahitabo kay wa mo musubay sa saktong proseso. Illegal! Pero before ana, ipatawag mo. In the time karo si Manaha, ipatawag mo. Kay Siron, kinsa ka, tagaasa ka, dayon naaba kay saktong papel. Kay kung kay saktong papel, nako, dili ka pwede. Mukuha juga kagumplito papel. O mo mufalo ka unsay mga kalagdaan din ha. Dili pwedeng dili ka musunod. Si Bisan Kinsa nga dili musunod. Fire out! Kaya mo Ha? Si Bisan Kinsa nga dili musunod. Hawa! Layas!